Hello guys! Welcome po sa aking YouTube channel. So ayan, ang ganap ko lang naman ngayon guys, manguha kami ng kamuting kahoy doon sa kabila. Dadaan kami sa ilog. Ayan.
Ito.
Yan ang motor.
Hindi ko na yung
Pababa dito guys, mahirap ang daan.
Bato, bato.
Op, hinay, hinay ra. Ay baka madulas.
Grabe, ang tindi ng daan dito.
Nata sa ilog day, dili dakong tubig. Ah, kaya na. Langoy-langoy si Jomar. Mar, kabalo ka maglangoy, Mar.
Ganito kaganda ang daan dito sa amin. Oh my God.
Dapa ka.
Pati tao nahirapan dumaan. Motor pa kaya.
Na.
Yung malakas ang baha, hanggang dito yan. Hanggang dito, di ba? Ngayon, malakas pa rin kahit walang ulan. Lalo na pag umulan. Yan yung daanan.
Yan guys, dito kami dadaan sa ilog na to kasi mabilis yung daan dito. Ito yung shortcut na daan guys. Oh, lagod.
Shortcut lang kami dahil mabilis ang daan dito. Pag sa iba dadaan, mahirap.
Ito oh.
Malalim.
Oh. Ito,
Kaya ko na. Taon mo.
yan.
Madulas ka dyan ako.
Ah.
Laglag abutin mo sa tubig. Ginawa mo.
Uy.
Ala.
Bibi, oy, nakita ang bibi oh.
Ala, daming bibi. Kaninong bibi yan? Kaninong duck yan? Kinsa ng mga duck day? Naghanap na kay Ana. Hindi ako makalakad masyado. Yung chinilas ko, umaano, <laughs> pupunta sa likuran ko, nababasa. Ayan yung duck! Oh, dami! Ayan!
Richard! Tara! Dito na!
Sa likod?
Psst, huwag ka na pumunta dyan! Tara na! Uy! Da! Kunin mo ako.
Asa ba dito ne?
Yung pinapatong-patungan mo dyan, oh. Ah? Ay, oo. Yan, may butas yan dyan. May nawawalang tao dyan. <laughs> Yan yung tinatawag. Ala, nahulog. Log, log. <laughs> Psst, Richard! Magkano ka talaga? Si Richard talaga, oh! May butas kasi yan dyan, guys. Kaya inaano nila nilulunod. Alam nyo ba, may nawawala ng tao dyan. Marami na. Kaya natatakot ko lumapit ang asawa ko. Nakikita ko sila.
Huwag pa tayo.
Ibutan ko na saba.
Kami, oh.
Hindi ah.
Yan guys, dumaan muna kami dito sa bahay bago kami dumiretso dun sa pagkukuhanan namin ng kalumpang, kamuting kahoy.
Ay, ito yung saging. Kamuting kahoy. Tapos habang bago tayo pupunta ng kamuting kahoy, kain muna tayo ng saging saba. <laughs> Ayun. Ayan yung may-ari, oh, inom tuba.
Ayun, may tuba.
Tuba sila.
Matamis to guys.
Sabi? <laughs> Nakita niya asim.
Ah! Sarap!
<laughs> Sarap pero yung mukha na ano.
Nangiwi-ngiwi ako.
<laughs>
Ano yun? Bagong pitas.
Tuba.
Matamis pa. Bagong pitas sa nyug. Medyo maasim-asim na matamis-tamis. Pag bagong pitas kasi ganun ang lasa eh. Maasim na matamis-tamis.
Paslong daw?
Ubus ko yung ano, sa isang baso.
Ah, tuwang ilay? Ilay bata? Di man.
Ah, uminom na ako eh. Ala!
Inom ko, pwede ko ano eh.
Minom siya ng ano.
Tamis parang asukal. <laughs>
Naubos ako isang baso.
Yan lang yung dinayo namin dito. Oh. Ang dami namin kinain. Partner, tuba at saging. <laughs>
Lading ra. Una.
Bigay ko guladi ko natin.
Wala dito.
Asa?
Bayat.
Baka hindi pa tayo nakakuha ng kamuting kahoy, lasing na tayo.
Kain ka daw, Mar.
Nakalulong mo, kaon ka ba?
Ah, dili na ako eh.
Ay, ragot na rin, dili ka na.
Di mo mag-aga dito sa kasanaan ra.
Anong sapa? Hindi pa uli, dili na miagi.
Tao dito, oh.
Kuha ni ma?
Ano payag na mo ano?
Lasing, parang nalasing ako ah. Dili na ako eh.
Napa na yung dako na. Ako ni kalbasa dai.
Mag-hi ka da. Mag-hi ka dong. Makitaan mo kasi YouTuber na dong.
Kulista tagi ni puli dai.
Ah, ambot ni mo dai.
Ako ni kalbasa sapit.
Ayan guys, pupunta na kami dun sa mga tinaniman nila ng kamuting kahoy. Mangunguha na kami dun.
Lagi na lang maila. Alam ay kaligo diyan sa paagod. Ha? Oo. Katong diri mo asa mo maligo pirmi.
Ligo ta?
Diri yan sila dati ni Dagina nila ni Kuya Ding. Dito yan sila ninirahan dati. Uy, lami kay maglaba daan yan, ay bato.
Kami ang maglaba diri.
Oh, ayan ah, mabato. Lalo ma. Ayun, may kalabaw naliligo. Ayun ang kalabaw, oh, naliligo ang kalabaw. Ang daming kalabaw ah. Yan, aakyat na naman kami. Oh my God. Umaakyat na naman kami sa mataas na ano, daan.
Ah. Pauwi muna tayo guys. Layo na nilakad namin.
Nangunguha na kami. Nakita niyo yung mga nakatayo, oh. Ayun yun. Kahoy. Tataas. Tataas ng puno. Ah, grabe naman yung mga punuan ni Kalumpangan eh. Pati matag-asa. Tulungan mo tayo, Gina, sa pagkuan. Luad kay gahi na. Ang tabangi gani. <laughs> Pinagtulungan nila kasi ang laki. <laughs> Ang laki ng puno. Mapugtod ang unod.
Wala. Na. Wala.
<laughs> Tama na.
Tabang.
Yan lang day.
<laughs> Grabe naman yan.
Kasarag.
Ala, giniba mo yung paril.
Bugat sa bato era buksa.
Kung pilita Richard, maano ka? Mapilayan ka niyan.
Yan, nasa.
<laughs> Ayun.
Ala.
Ala, grabe ka dako. <laughs> Ah, grabe oh.
Unura. Ano unura ni?
<laughs> Ala.
Ano man ni?
<laughs> Naputol.
Kalumpang ni?
Ala, naputol.
Ah, wala na putol.
Na, naputol pa gani.
Sana yung ano day?
Asa tong guna nako?
<laughs>
Ano?
Grabe yung unod kadako. Naputol pa gani.
Gwapo jud ay puto.
Oh, gwapo din naputol.
Ala, dako. Dakong kalumpang namin, oh.
<laughs> Grabe tindi.
<laughs> Bilog, pabilog siya.
<laughs> Ang laki. <laughs> Usa na nakanungagan.
Asan niya ano? Pwede na sa kay.
Sayo kaya si Bakta.
Gani.
Oh, tanawa oh, si kay nangaluad oh.
Dako ba naputol? Ay oo, dako na luan.
Gamay na lang dili na
Gamay na lang duwa na, ay na nagkaluta.
Ayaw. Ah. Bilog siya.
Dako pa.
Ah.
Wala unsa ni kalumpang oh.
Wala pa ka.
Gani ka dako. <laughs>
Ayaw do mahiya na imong mata do.
Ah, maura man din nakaputol.
Kani, kuha pa ni.
Oh.
Pa ah.
Oh, yan.
Tabangin niyo Richard ay, wait lang. Kaya di na maswat. Unya na pamutla pangluad sa mo. Tabangin ninyo kay gahi.
Ay.
Na mura mo katong kuan na.
Dong. Ay, dali dali.
Isula. <laughs>
Katuloy kami tani oo
O siga ulan to. Ala, grabe mo day pating bagab ata day na. <laughs> Grabe makalumpa. <laughs> Ala, naunsa na kalumpangan na oh. Grabe kadagko.
Dara oh.
Ah. Grabe naman eh.
<laughs>
Kalumpang ba ne?
Halaga ko mata
Kamuting kahoy ba ne?
Dili na nakamuti kahoy, ay grabe naman kadagko.
Bato.
<laughs> Bato na.
Bato gana.
Ala day bisag pila ra day kabuok atong kwaon day.
Gani kay Picasso siyang luad daghan na.
Oh, daghan na kayo na. Ay ragdagana na to.
Ah.
Katuloy kaming ilin do. Dili dili yung anak mo nakuha.
Dani mo dapit pa nang wa.
Oh, kani kay kaya pod.
Yang ano parte man nagkuha?
Ngani.
Kato lagi ka mo na ilin. Ni abot tabag sa kabulan, wala pa, di ba?
Oy.
Nanganak na mo ko ato.
Oh, nanganak na.
Ay, ingon ko lami ikaw kalumpang.
Ala na. Gwapuha, labuhang kalumpang ni oh.
Oh, mao muna katong gilong ago nato nga lami kayo.
Kahuyon day.
Murag kamuti.
Nagong tagdati kay ulian.
Oo.
Yun guys oh. Dalawang piraso lang.
<laughs> Dalawa.
Dalawang piraso lang, busog na busog ka na.
<laughs>
Sulit, laki. Ayan oh. Picturean mo nga ako niyan.
Ah. Ah. Putol.
Ah, hindi mano oh. Ilan na ito may katawig tayo?
Ayaw na, bugat kayo na oy, di niyo na masarang. Pangita mo lain. May bato eh. Grabe kamo ay kalumpang dire. Tindi naman di ay ngina na jud kalumpang dire no. Ala. <laughs>
Ah.
Yan, yan, yan. Yan. Kutok-kutok na.
Ah.
Ah. Grabe.
Ayan. <laughs> Grabe lalaki.
<laughs> Grabe, isang puno lang yan oh.
Picturean mo nga,
Okay.